Magandang araw, giyera sa Israel nasa Biblia ba? So ating alamin. Sa Matthew twenty-four chapter six at chapter twenty-four verse six, makakarinig kayo ng alingawngaw ng labanan at ng mga balita tungkol sa digmaan. Huwag kayong mababagabag. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang wakas, sapagkat makikibaka ang bansa laban sa bans, kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Magkakagutom at lindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang. So, simula pa lang pala <laughs> ang nangyari ngayon na digmaan, kagutuman at lindol sa ating mundo.